Suliran.
Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ning kalibutan, gikaluhaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa atong inadlawng panginabuhian. Apan adunay suliran nga dili nimo mapas-an nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad niini. Nagkinahanglan kag kahayag nga may mulamdag sa imong hunahuna. Ug tungod niini, natawo kini nga atong tulumanon nga nag-uluhan. Kini ang akong suliran.
Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata kana ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna.
Kini ang akong suliran.
Kini ang akong suliran.
Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss I. Vertudaso. Dalit kaninyo sa R M N Drama.
Recorded by Xthunder Gaming.
Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na nila ni Doktor Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Glenn, twenty-six anyos, adunay ka live-in. May usa na ko ka anak ug buntis sad ko karon sa ikaduha. Taga Dinagat Islands. Punto legal kining akong suliran. Bahin kini sa akong gender. Kay babae manggod ko, apan male ang naa sa akong birth certificate. Aron niyo sabtan, sugdon ko sa nag-eskwela pa ko sa elementary. Ingon ini ang mga panghitabo.
Ha! Glenn, tumboy!
Ha?
Tumboy!
Tumboy di ay ko nga babae man ko.
<laughs> Nya, nang di mo lagi ang pangalan mo.
Ambot, ambot lang ano.
Tumboy!
Ngano di ay kung Glenn ang akong pangan, tumboy na di ay na.
Mm, panlakim ng pangalan. Ang paglingin man siguro kami. Ah, Glinda siguro ang pangalan mo. Sa?
Bisa Glenn ragyod. Mao raman ay giingon ni mama nako gud.
Hmm.
Sa pada, isko oy. Ikaw pong manungog no, Richard klaro oy. Glenn kani ang pangan ni Glenn, pangan sa lalaki. Mao nga nang ka nabayot na siya kay nganong nababay siya nga lalaki man ang iyang pangan.
Mao, Bayot na sad noon na siya. Sa padya prima, oy. Nagparehas lang yun mong isko. Babae lagi ko. Dili ko tumboy. Dili sad ko bayot.
Pakita ko be.
Unsa?
Ah, pakita ami. Ano among maklaro kung babae ba kang tinuray? Pakita ami kung babae ba ka.
Ilom di ay.
Oh.
Bastos man na ipabuhat nimo na ako isko.
<laughs> Ah, di, di pakita, ah, di pakita. Kay, di lagi ka babae. <laughs>
Mm, ito ka, di kang mama o papa na ko, ha?
La.
Binastusan ko nimo, ha?
Lolo, kung ka lang siya binastos, nagikap ka, kangkang kay.
Ah, ay, suguan man ko nimo, be, nga. Ah, ito gani kang mama o papa na ko.
Ala.
Ito gani ka, isko.
Hoy, Glenn! Hoy, oy! Glenn! Oh, nganong naghilak ka mang may uli gikag eskwelahan, ha?
Ma, ngano din Glenn man inyong panganak ko?
Okay nga naman di ay. Unsa may dautan, ana?
Gisungog man ko sa eskwelahan nga tumboy ko na ko be. Kay panlalaki ang akong pangan.
Unsa?
Si Prima pod nga akong amiga unta. Niapil sa sungog, gisungog po ko niya nga bayot ko na ko. Oh, ansa di ay ko oy.
Babay!
Unya ano panlalaki man ang akong pangan. Panlalaki man gud ng Glenn.
Ay, sa gyud nas nagparehistro nimo na. Gwen man gud unta nang akong gipangani mo. Glenn man siguro ang iyang pandungog, oy.
Gwen? Unsa di ay?
Hmm, pero unsa ang human naman, narehistro naman kas pangan nga Glenn, maong ipaundayon na na lang sab namo.
Unya. Kaya ako naman noon ang nabuli ron ang panganab eh.
Nanay, husto na oy. Para pangan lang nimo imo panghilakan. Pasagdi na lang gud ang manungog nimo. May noon na. Ikaw rin may talagsaon nga pangan. Panlalaki ang imong pangan. Glenn, apan, babae ka.
Ma.
Mag-graduate na kita sa elementary, Glenn. Nakahatag na kasi mo ang birth certificate?
Oh, Prim. Ako nang gihatag ni sir.
Glenn, dali ra gud.
Ah, tawag ka ni Sir Glenn, oh.
Sir? Ano, sir?
Ang imong birth certificate, male man ang imong gender.
Ha?
Recorded by Xthunder Gaming.
Glenn ang akong pangan, apan usa ko ka babay. Gwen gyud ay unta kuno ang akong pangan as in G W E N. Apan ang nasuwat Glenn. Nagtuo kong kana ra ang nahimong sayop sa akong pangan. Apan mas may labaw pang sayop. Kay usa ko ka babay, apan male ang akong gender sa pagkuha nako sa akong birth certificate imbes nga female. Ug mao to, human ako eskwela sa elementary, wa na ko maka-eskwela sa high school tungod na sab sa among kalisod ug kalayo na sa among eskwelahan. Nanarbaho na lang ko aron makatabang sa akong ginikanan. Unya, ay, unsa man hinako eh? Nga pakuhaon man kog S S S number ning laing bagong trabaho nga akong nasudlan. Kay usa man sa ilang requirements. Unya, unsa man hinako nga mangayo man sa dog birth certificate ang S S S. Nya, sayop man ning akong birth certificate kay male man ko dinhi. Ah, bahala na lang ni eh. Tikason ko na lang akong gender sa Xerox sa akong birth certificate. Sumpayan ako og letter F og E ang male aron mahimong female. Aron makakuha kog S S S number.
Hala? Kaamaw gud nimo, Glenn. Ingon day anang imong gibuhat sa imong birth certificate? Mapriso ba ya kuno ta ana?
Ha? Ma- makapriso di ay na, Prim?
Ingon nila. Mapriso kuno ta anang magpataka ta og usab sa atong birth certificate.
Ha? Na, wa man ko kahibaw na, oy. Gibuhat ra man sa tunako aron makatrabaho ko. Kay mao mo requirement sa bag-o na kong nas- nasudlan nga trabaho nga may S S S number ko. Unya, unsa man ako pagkuha og S S number kung sayo pang akong birth certificate nga dili man mao ang akong gender. Ah, pero wa ra siguro to prima oy. Kay tuig na baya kapin ang gihulgan nako sa akong S S S. Pero wa man lagi ko mapriso.
Amaw ani mo eh. Bantay ka lang bitaw og mahibaw-an na sumaabot. Priso jud kang bayhana ka pa. Ay, tuday uy.
Hmm.
Naigipada si Darwin nimo oh.
Ha? Unsa naman sad ni?
Ni, kamo na day ni Darwin ha? Kanus-a man mo magpakasal?
Ha?
Bitaw, Glenn. Ganahan na kay ko nga magpakasal na ta. Aron, dili na ka manarbaho ba? Ako nalay buhi nimo.
Ay,
Oh, nga naman, Glenn. Unsa may problema? Nakakita na ba kag laing uyab sa imong gitrabahoan?
uyab ba uy? Ang akong birth certificate, ang akong gihuna-huna, Darwin. Unsaon man unya nato pagpakasal kung parehas tag gender.
Unsa?
Hangtod karon, nahog ra gyud nga nagpuyo-puyo na lang mi sa amahan sa akong anak ron. Kay may anak naman unta ming usa, unya buntis na sad ko sa among ikaduhang anak. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Babae ko. Apan, ang akong gender sa akong birth certificate, male, imbis nga female. Unsa may akong buhaton aron mapausab nako ang akong gender? Dako ba o gasto? Ikaduhang pangutana. Akong gitikas ang akong birth certificate diyang nagkuha ko og S S S number kay need sa akong work. Giusab nako og female ang Xerox ini. Dili ba ko makasuhan sa akong gibuhat? Ikatulong pangutana. Ikaduha na ni nakong pagmabdos. Dili ko maka-avail or maka-file og maternity leave kay pangayuan man ko og original birth certificate. Unya, male man lagi ang akong gender. Unsa may akong buhaton aron maka-avail ko og maternity? Ikaupat og katapusang pangutana. Gusto unta ming magpakasal sa akong kaipon kay magduha na gud kabuok ang among anak. Unsaon man ako ini kung mukuha na kog sinumar? Makasal ba gyud mi? Kinsa man ang akong duolon nga makatabang sa akong birth certificate. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Glenn.
Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan.
Ug kini sab si Doktor Rene Obra.
Karong adlaw guys, kami sa ako ang partner ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problemang may punto legal.
Punto medical, psychological, emotional, behavioral ug mga problema sa mga ginadiling drugas.
Muna ay namo pagdugay, ipadala ang inyong suwat sa suliran underscore six one two at yahoo dot com.
Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page.
Pwede sa atong ipadala sa third floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta guys? Ug kumusta man ang ato ang mga suking tigpaminaw? Hinaot unta nga matag adlaw maminaw ta sa ato ang ah, drama sa kahanginan na agyud gihapon mo'y makuha nga pagtulunan, ma-inspire mo, ma-entertain mo, malingaw mo, and of course, malipay mong maminaw sa atong drama ug sa tingog nako og kang Doktor Obra. Og yes.
Iya, kabe kabe sa pagaw-pagaw kung ginatorni yun.
Storya rang yun gihapon ta ni Doc. Unya, ang ato ang mga ah, Facebook account nga pwede ninyong mapaminaw ang ato ang drama D Y H P R M N Cebu, naa pud ta sa YouTube, maunang daghan kay maminaw nato mas kinaas sa gawas sa nasod, Doc.
Yes, lala pareha na taga Kuwait, taga Sweden, na Canada, na Egypt, yeah, na Japan, na Dubai, no?
Yes, naay Canada, naay Egypt. Yes, naapod. Correct, lain-lain. Yes, no? So, thank you kayo sa inyong padayon nga pagpaminaw, no?
So,
Kinsa may mga i-greet na to today, Doc?
sorry kay ato ni pintasan niya akong listahan.
Na.
Pero tungod sa kataas, <laughs> kanang puro na lang ni apelyido akong gipangsulat, no, kay marag og akong sa tagsaon mahurot ang atong oras, no?
Sige, ikaw lang sa. Mm.
Magor magkukong ni uli dito sa Sugod Leyte, so uh, magpag-greet ko ni sila. So may pagpaminaw mga taga Buwak, <laughs> ang mga silingan dito sa Buwak.
Mm.
So mga apelyido lang na akong ba- bas, uh, basahon na in no particular order, ha?
Okay.
Mga Siron, Sapin, Bukal, Tinsay, Zorizo, Rigasa, Iway, Falcon, Ragrama, Costa Corta, Aliko, Galo, Lanik, Lara, Lagaran, Gerona, Guso, Kataran, Aliban, Kilisti, Tinyo, Biyong, atong kapitan diya, Ferinal, kanhi kapitan, Dayati, Pidochi, Bertodaso, Duran, Pilo, Balaba, mga Sibilya. Of course, ako mga uh, parinti diya mga obra, no? So, maadjong pagpaminaw ninyong tanan diya sa Buwak, Sugod, Southern Leyte atani, ha?
Yes. Ug unsa to makutlo na pagtulunan karon, Doc?
Ang atong makuto nga pagtulunan karon adlaw, do not settle for average.
Mm.
Ikaw ato na kay Bright man gyud ka.
<laughs> Buyag.
<laughs> Mayon niya, asam na yung sobra ka. Uh, basta kay maka, makakuan lang ko, no? Makainom lang tubig.
Dili man na pwede kay usahay gud ug masipyat pud ta, tagak yun pud ta.
Uh, wala, usahay og ma, og, oh, kay pundo-pundo gamay kay og mabutokan, napay ka buga gamay.
May manang mamundo tadaan. Yes.
Ha?
Oh, may nang makapundo kay para naa pud tay ma ma save up og nanobra gyud ay mas maayo, mas may manang maayong sobra kaysa skuwang.
Mas ma, mas maayo ko na nobra. Kaya na ako'y nakatunan dito sa pag-atin natin ng mga seminar attorney, no?
Mm.
Kung kita ko na magdamgo, magdamgo na tagdako doon. Anyway, wa may bayad ng damgo. I'm sorry, ha?
Correct.
Nag, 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 ko.
Tinuod. Libre man, libre.
Uh, libre, walay bayad ang damgo. Kaya kung gamay ko no nga itong damgo, maigo na siya guyo sa angin, lagpot, goodbye ay imong damgo.
Oh.
Pero kung dako, napag napag na may bili na tanin, ha?
Tinuod. That's why mamundo tadaan, no?
Ah.
And ato ang letter sender karong adlaw kay taga Dinagat Island.
Oh, ilan ni ni Kuan? Ni Nestor Cuscos, no?
Yes, tago na to sa pangalan nga si Glenn.
Ah. Si Glenn, twenty-six years old, babae ni si Glenn, ha?
Mm. Yes, ang problema kay ang iyahang birth certificate, male ang nakabutang.
Ah, Oo, kay nabe po yung mga Glenn nga mga ba- lalaki, no?
Yes, pero naa man guro sa Dennis, Dennis, no, ang pangan niya, babae, laki pwede.
Oo. Oo.
So una niyang pangutana.
Oo. Unang pangutana ni Glenn, nga babae ni si Glenn, ha? Ah, babae ko. Apan ang akong gender sa akong birth certificate, male, imbis female.
Mm.
Unsa may akong buhaton na to ni Elaine?
You know, sa una, no, hassle siya sa una. Sa una, what I'm talking about is hassle siya because moagi gyud tag korte kay para ma-change or ma-corrected ang entry sa ato ang birth certificate.
Ah.
Kay ang kani magud ato ang birth certificate, the moment ma-submit na na nato, supposed to be, di na na pwede ilisan. Pero di man pud nato malikayan nga usahay naagyoy mga sipyat ug mga sayop, ang wrong spelling, um, baby ray nakabutang, o pareha ani common man kay ni nga problem usahay. Masayop tag check imbis male, female, imbis female nahimong male, sama sa problema sa ato ang letter sender nga si Glenn. So kinahanglan kita mo adtog korte para pamatuod nga, oh, Your Honor, dili in town ko laki, babay. Um um im- male imbis nga female, no, in kanang babae in town ko, judge. Pero um tungod kay common siya nga sayop, unya di man gud sad siya lisod iprobar, di man gud ta kinahanglan mo adto pagkorte para mapahibaws tanang tao nga bayi gyud ta or laki gyud ta.
Oh. Oh, yun na.
So gi-amend na siya, no, nga nga balaod, unya gihimo na lang ng administrative ang kanang pag-change sa gender or correction of entry based on the gender nga entry. So kinahanglan na lang kamo pakita didto sa local civil register og local civil register na lang ang mo certify ug mo verify nga tinuod dili tuod ka laki, female gyud ka, babae gyud ka, pinaagi pud sa mga dokumentong kinahanglan pud nimo isumite ngadto, unya ma-corrected na na siya. So mas dili ka gasto kay ang abogado dili naman kinahanglan mo adtong korte, igo na lang na notaryuhan ang mga dokumento nga kinahanglan i-notarize. So less than um two thousand gani siguro inyong magasto para ma-corrected lang ang inyong entry. Less than one thousand gani, yes.
Alright. So, ikaduhang pangutana.
Mm.
Ang ak- akong gitikas ang akong birth certificate dihang ah, nagkuha ko og S S S number kay need sa akong work. Giusab nako og female ang Xerox ini. Di ba ko makasuhan sa akong gibuhat?
Agoy, falsification man na siya, no?
Oh, oh, oh.
Ayaw ninyo i-falsify ang kanang mga birth certificate ninyo or any public document or any official government nga document kay masakpan ra man gyud ka kay sa record nimo sayop man. Ayaw lang pud mo kahadlok kay naa man ay solusyon tanan. Kay og kung galin man gani nga maabot ang panahon nga wala pa gyud na ninyo, no, na corrected, kay let's say lisod pa kwarta and all, pahibaw na na ninyo ang S S S or unsang ahensya ang nangayo ana. Unya mangayo ra man na sila affidavit of two disinterested person nga mopamatuod nga kaila sila nimo, babae gyud ka, nasayod sila nga nasayop lang gyud, no, ang entry sa imuhang birth certificate, maong naingon ana na siya. So kana, that is the only that is the only thing na kinahanglan pwede ninyo nga di mo maguol, no, nga um Maoy pwede ninyong pwede ninyong buhaton, ha? So ayaw mo ayaw na ninyo og usba, ayaw tog usba kay yes, pwede kang mapa- makasuhan og falsification kay tampering man na siya, no, of uh, of public documents. Delikado na. Ayaw mo kahadlok, ayaw mo kaguol. Pwede man ang makorrected ug wala pa gani makorrected, mag-affidavit lang to attach to the main document nga mapamatuod na asayop diay ni kay na may affidavit naka-attach. Unya, ang imong record sa S S S makorrected ra pod na nila.
Okay.
Okay?
So, okay. Sunod nga pangutana. Ika duha na ni nakong pag mab, uh, mabdos, no?
Mm.
Dili ko maka-avail og maka-file og maternity leave kay pangayuan man ko og original birth certificate. Unya male man lagi ang akong gender. Unsa may akong buhaton aron maka-avail ko og maternity?
<laughs> Lagi tinuod po, no? Adto sa S S S, pahibaw sila nga naay sayop sa imong entry. Kay mangayo ra lagi na sila og supporting documents to show nga nga nasayop. So ila ra po nang i-correct ang imuhang records didto with the S S S. Now, kung dili na gyud ka ganahan nga mahasol pa in S S S, sa COMELEC, sa L T O, ug unsa pa na PhilHealth, ug unsa pa ng mga government nga mga um dili na gyud government, no? Public o private nga mga offices nga nagkinahanglan og og birth certificates nimo, then adto sa local civil registrar kung asa ka na rehistro, ipa-correct na, di gyud na dugay, dali ra kayo na, and succeedingly di na ka mahasol, no, pag-submit sa imong mga dokumento kay na-corrected naman siya.
Okay.
Mm.
So, klaro ka na giingon nato ni Ellen, ha?
Yes.
Ikaw pa ito katapos ang pangutana. Gusto unta ming magpapakasal, magpakasal sa akong kaipon kay magduha na gyud kabuok among anak.
Mm.
Unsaon man nako ini inigkuha nako og akong sinumar. Makasal ba gyud mi kinsa man ang akong duulon nga makatabang sa akong birth certificate?
All you need to do again is go to the local civil registrar ug asa ka ni rehistro ug ipa-correct ra gyud na. That is the only way kay mao na kung ang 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 sinugdanan gyud sa ato ang problema is the birth certificate. Unya magsagunson man na, di ta pwede maminyo, di ka ka-avail tinuod sa maternity leave, mahasol ka, magsige lang kag um ah, unsa ani affidavit of two disinterested person nga pwede man gyud na nimo makorihe, pwede man gyud na nimong mapausab, no? Pareho ra man na niya mo adto naman jud kag local civil registrar kay mo apply man kag marriage license didto, dungana na lang na ang pag-process ug pag-correct sa entry sa imong birth certificate aron forever sa mas imong kaminyoon di na ka mahasol, di ba?
Hmm.
So adto gyud na, no, adto ka sa local civil registrar, di ka kinahanglan ganig abogado, naa sila lista sa mga dokumento nga kinahanglan nimo i- i-submit na i-form, kinahanglan nimo fill upan, makorrected na dayon na siya, and then you can get a new Copy of your birth certificate, maka-apply na kag marriage license, isubmit na nimo imong corrected nga birth certificate sa S S S, maka-avail na ka sa maternity leave nimo ug other benefits para sa mga babae. Di ba? So i- i-add to gyud na ay na nagdugaya kay dali ra kaayo na. Why excuse? Daghan kay excuse sa taong tapulan.
Mao.
Oh, ha, gahini lang nagpanahon.
Attorney, na ko'y, na ko'y side nga pangutana, attorney, kay na ko'y nangutana na ko nani.
Mm. Yes. Mm.
What about this mga transgender?
Yes.
Unsaon man nila ang original niya nga sex uh, gender?
Well, naa na gyud ka ng kaso ana nga na-decided sa Supreme Court.
Ah.
Unya ang Supreme Court gyud, uh, Doc, nag-ingon gyud nga ang basis gyud nato sa ato ang gender is ato ang gender biologically at birth.
Biological. Biological yun. Oh, so kung magpa magpa-transgender ka, ang original gyud imong gender gyud.
So dili gyud nato ma-corrected kay naa na gyud kaso, no, ato lang ning i-share, daghan man gyud tag mga L G B T nga mga friends nga nagpa sexual reassignment na sila, no, like, uh, from male to to female.
Ah. Yes, ah. Mm, mm. Female.
So ang ilahag yung physical attributes, babae na gyud. So ning adto siya korte kay gusto niya nga ipailisan ang iyahang gender sa iyang birth certificate kay para niya babae naman ko.
Gender. Ah.
Di naman ko laki, so tangtangan ng male, ilisin na nag-female.
Okay, oh. Oh.
Ningon gyud ang Supreme Court nga dili.
Oh.
Kay ang atuang gender, ang atong gibasihan ang at the time man gud og birth. Nya ang sakto man pod kay inig fill up nimo sa imong birth certificate, unsa man ang mga detalye pagkatao nimo.
Oh.
So unsay pangan nga gihatag sa imong ginikanan paggawas nimo, unsang orasa ka nataw, unsang adlaw ka nataw, unsang date kay ngan sa imong mama ug papa pagkatao nimo.
Oh.
And of course, asa ka nataw, no, ug unsa puy imuhang gender paggawas nimo.
Mm.
Bayi ba ka or laki ba ka? Wa pa gyud na sa atuang balaod diri sa Pilipinas. I know of other countries nga naa gani mga forms, Doc, nga male, female, unya kanang others.
Mm.
Oh, oh, nya ikay mo fill up og unsa ka.
Oh, others. Mo lagi nagbubumuda nga L G B T Q.
No? Wala pa sa atoa.
Wa, no. Wala.
Yes, wala pa gyud na sa atoa.
Although sa mga comfort room sa mga airport uban na to na ana.
Naasad, naapod, naapod.
Ah.
That's already there pero medyo conservative pa kayo ato ang uh, nasod ana. That's why we don't have same-sex marriage. Um, wala pa kayo ta ana. So for now, at birth gyud, based na to ana. Okay?
Okay.
Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Dagha Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon.
Kini sab si Doctor Rene Obra.
Hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa, kini ang Akong Suliran gikan sa R M N Production Center.
Radio Mo Nationwide Tatak R M N.
Daghang salamat ug maayong adlaw.
Ug maayong adlaw.